Tropa, nandito tayo ngayon sa Divisoria, dito sa may murang bilihan ng kandila dito sa may Divisoria. Along Antonio Rivera lang to, dito sa may Divisoria. Malapit lang to sa may Tutuban, tsaka sa 999 999 Mall. Ito yung Goody Wax Center. So, halika tropa, samahan niyo ako. Oh. So, bili na rin tayo ng kandila ng nanay ko. Ah, yan. So, kuha tayo ng ito. Dalawang white. Yan. Tapos, yan. Tapos tropa, tignan mo yung mga price niya. Oh. 220 lang yan. Sa smokeless, sa candle nila, tea light candle, 50 pieces. Good for 4 hours. Sperma niya, 60 pesos. Tapos, ano, meron na siyang tawag dito, 10 pieces. Good for 2.5 hours. Sa maliliit niyang kandila, 60 pesos. Yan, 20 pesos. Ah, 20 pieces siya per package. Sperma 5. Tumatagal siya ng 2 oras. Tapos, Sperma 12, 65 pesos. Ayan, no? Dalawa na siya. Tapos tumatagal din siya ng 6 hours. So, quality dito, actually, ito yung pinakamurang bilihan dito ng ano, kandila. Tapos, sa malalaki niya, ayan. Yung short 6, 65 pesos, yan. Makakapal na siya. Good for 10 hours na siya. May short 10, tapos short pa 14. Yan. Sa mga gustong ano mag-tag dito, mag wholesale at sa darating na ano, darating na tag dito na undas ng araw ng mga patay. Tapos ito yung ano, Vigil Big, 160 per package, 12 pieces na siya, good for 3 hours na siya. Tapos meron din siyang plastic type. Yan, 140, good for 3 days. Ito yung binili ko dati kay mama before. Tumagal to ng ano eh. Tumagal to ng almost one week sa amin. So yan, bilhin ko siya. Tapos meron din siyang candle, 7 days. Yan. 165 per pieces. Good for 3 days na siya.
Yung spiral niya, 185, 12 pieces. Yan. Etong Godi 10, 155, 20 hours. Yan, ang lalaki oh. Makakatipid kayo dito talaga, tropa yan. Oh. 155 pesos. Tapos yung Goody 7 nilang 155 pesos yan. Good for 10 hours. Tapos sa mga gusto mag-customize, meron din silang ano dito. Yan, oh, pwede ka mag-customize ng mga kandila, yan. Yan. So, tropa, ito na. Sa mga kandila mo, ano yung pinaka-best pagka, lalo na kayo
Oo.
araw na patay, so kailangan nila makatipid ng ano.
Oh, mag-uundas na eh.
So, bigay mo sa akin yung pinaka-the best na kandila na pwede mo.
Yeah, halos lahat naman to, the best. Tsaka may mga, kung sa quality naman, walang problema. Quality rin naman yung mga gawa ng Godi. So katulad nito, 60 pesos, 10 pieces, oh, good for 2.5 hours. Yan, oh.
Ito, sa mga ganito.
Oo.
Tapos, meron kayong mga malalaking kandila.
Meron. Yung talagang usually mga ginagamit nila, ganito, ay katulad niya, mabili. Oh. Yung ibang kulay, wala na dahil naubos na eh. Oh. Tulad ng Sperma 20, oh. Good for 5 hours. Oh, 65 pesos lang, apat na piraso na yan. Oh.
So, ito,
Oh, yan. To, katulad niyan, itong plastic ring type. Yung mga para hindi namamatay sa hangin. Ayan, oh. Good for 3 days.
ito, good for 3 days siya.
Oh, 140 lang.
So, yan, tumatagal siya ng 3 days, no?
Oo.
Pero minsan, Sir Boy, no? Minsan umaabot ng buwan, umaabot pa ng ano, no?
Oo. Meron tayo katulad ng gel, oh. 5 days. Oo.
Ito yung gel, pinakamataas.
Oo. Oo.
Pinakamatagal niyang ano, 5 days siya.
Oo. 5 days. Oh, 170 lang. Oh, pagdating sa quality, hindi naman magpapaiwan ng Godi Wax eh.
170 siya. Oo nga eh, no?
Ganyan, mura rin.
Isa rin sa mga pinakamura talaga dito sa Divisoria.
Oo. Hindi ka ipapahiya pagdating sa kandila.
Tapos ito pa, Sir Boy.
Ayan, itong spiral. Spiral 6, 115. Good for 2 days and 20 hours.
100. Tagal na rin, no? Sobrang tagal na rin.
Ito, matagal na rin to. Gano'n mo to, Godi 10, no?
Yan yung mga katipid ka eh, no, sir, eh, no?
3 days to, oo. 3 days, 155 lang. 3 days and 20 hours. So.
So ano pa?
Kung gagawa rin sila, meron din tayo mga candle making.
Ah, meron kayo nun, sir.
O, mga paraffin wax, kung gusto mong gumawa.
Oo. Ano na yun, may mga molder na yung mga
O, may mga molde tayo to.
ito, pinaka ano niya.
Mm.
Tapos sa mga gusto mag wholesale,
No, sa wholesale naman, every item, kailangan makasampu ka.
Makasampu, may discount ka.
Oh, may mga bawas din yan. May discount yan, mga 3 pesos, 5 pesos.
Ay, malaking bagay na rin yun.
Malaking bagay na rin yun.
Ito kasi pwede ka rin mag-business nito kung sakasakali eh.
Oo, pwede.
Lalo na kung kalakasan
Kasi karamihan din, lalo na kung season ngayon, di ba?
o season ng kandila.
Karamihan kumukuha yung mga nagtitinda ng kandila.
Yan ang pinakamalakas ngayon na.
Mm.
So, along ano lang to, lupa sa tutukan. So, ito yung mga ano nyo.
Oo.
Ito,
Oh, yan, dragon, no.
4,500.
500. Pares na yan.
Eh, yan, ilang bisa, sir? Taon yan, sir.
Hindi naman.
Pero pag
Kasi, syempre, pag yung malaki kandila mo, malaki rin ang mitya mo. Kasi kung maliit ang mitya niya, mas malulunod. Mamamatay lang, hindi siya mauubos.
so, yan mga katropa.
Mga gustong bumili ng mga kandila dyan na pambenta nila, dito na kayo sa Godi Wax. Antonio Rivera, 1110, sa tabi lang ng Ultra Mega, tapat na Tutuban.
Yan, so malapit lang to sa Tutuban. Actually, ito talaga yung bagsakan at bilihan talaga ng mga mura ang kandila. Salamat, sir Kuya. Thank you.
Okay.